Dito tayo sa Peak 1. Ito yung view niya. Ayun ata yung Peak 2 eh. Mataas na. Good morning. Papunta kami ngayon sa National Park. Maraming way papunta doon. Pwede kayo mag-hire ng motor o kaya mag-bus o kaya yung package tour. Pero yung sa bus, mura lang siya. Dumadaan siya dun sa harap ng hotel namin ng 9 a.m. Yung bus papuntang National Park, nag-i-start siya dito sa harap nito, sa harap niyan. So dito siya. Ayan, dito siya. Diyan, sa harap nito, meron siyang 9 a.m., 11:30, at saka ang last trip nila is 3 p.m. And then ganito siya. Maliit lang siyang bus. Public bus. Ganito lang yung bus niya. Yung pabalik naman, tigi isang oras. Halimbawa, 9 a.m. nag-start dito, 10 a.m. naman yung pabalik dito. Ganon din yung sa 11:30, ang pabalik niya 12:30. And then sa 3, yung bus, hintayin nyo siya ng 4 p.m. Pero dapat medyo maagahan nyo kasi minsan medyo maaga silang dumarating. Ito yung view papuntang National Park. Dito tayo ngayon sa National Park ng Cat Ba. At nandun yung ticket niya. 80,000 dong yung presyo niya. Pwede rin kayo mag-rent ng bike pero hindi kami nag-rent. Maglalakad lang kami. Forest map. Ito yung map niya. Sa forest na tayo. Ayan. Kinang baging. Ay, hingal ako. Ayan. Kinang baging. Puno. Naiwanan na naman ako. Ay, iwanan na. Bakit na? Hingal.
Nawawala tayo sa forest.
Ồ, hóa ra là đi cũng đông phết đấy nhỉ?
Đoàn này thì cộng lại, tổng cộng lại làm sao bằng đoàn
Nhìn chị quay đẹp chưa? Máy Samsung hay sao?
đoàn mình cộng lại sao bằng đoàn anh Kiên rồi.
Ừ. <laughs> Mình là 800 cộng 1 cây rưỡi mới hơn 2 cây.
Thế là phải về phỏng vấn anh Kiên rồi.
Chắc anh ấy sẽ nói là
9 cây đường núi chứ à?
chắc anh không ấy đâu, anh bảo thật bình thường thôi.
<laughs> Rất bình thường.
Chỉ có điều là không biết là quan trọng là tí nữa mọi người về xem mấy giờ anh sẽ về tới khách sạn ấy. Đấy mới là điều quan trọng.
Grabe yung pawis ko. Pero sa tingin ko, <laughs> malapit na kami. Ayan o. May mga taga-ibang bansa na nagdidikit ng sticker doon. So malapit na kami sa katotohanan. Pag pupunta kayo dito, magbaon kayo ng tubig. Kasi kailangan talaga yun. Ayan. Mountain. Ito tayo sa Peak 1. Ito yung view niya. Ayun ata yung Peak 2 eh. Mataas na.
Pag pupunta kayo dito at makita nyo yan, dalawa yung daan. Huwag kayong pupunta paakyat. Kasi yung viewpoint ay nandito siya. Hindi kasi siya masyadong halata kasi yung arrow maliit lang yung pangalan. Ayan o. Pero dito kayo pupunta. Huwag doon sa paakyat. Yan. Kasi yung viewpoint, nandito siya. May mga pangalan yung puno dito. Ayan o. Dito sa forest na to, ang isang sikat sa kanila ay yung tree na ginagawang chopstick. Pag ginamit mo yon at may poison yung pagkain, nag-iiba yung kulay niya. May mga ano dito. Naghubad na siya kasi.